Delikado yan. Ito ang dami oh. Lalaki oh. Ang dami oh. Puno na yung sako eh. Ayan na mga katumguts oh. Pupersa yung aking likod eh. Yan mga kabayan. Nandito po kami ngayon sa gubat. Ang gayaan ang gagawin ni Anthony dyan sa ano, tikitan ng guma. Yan. Tapos na po. Ito yung mamban. Kung tawagin sa Ormoc, mamban. Pero ito sa Tagalog, bamban. Ayan oh. Ito po siya. Ito yung ginagawang bantak. Ito siya noon, nung nandun pa kami sa Ormoc nakatira. Ito yung ginagawa namin kabayan sa ano. Kasi yung igiba namin dati sa Ormoc, yung bias. Ginagano namin ito kabayan, oh. Kung paano isuksok sa bias. Yan. Ginagano namin to. Ito yung pinakatakip namin sa bias. Napakatibay nito. Yan. Ginagano namin to. Yan. Tapos pupunuin na yan ng maliliit na dahon. Hmm, ganun. Ginagano na ito. Yan. Ito na yung ginagawa namin doon pang ano sa <laughs> ano, buho ng bias, butas. Hindi na umaagos ang tubig. Yan ang pakatibay, oh. Ganito yun. Oh, sinong gustong magpasiksik sa ilong nito? Umayos kayo ha, baka kayo magkasugatan. Ay na po si Anthony. Ay dong, baka malaglag yung sanga ha, matamaan kami niyan ha.
Umalis kayo dyan, mama.
Naku po, delikado yan. Oh, yan. Diyan siya tumutulay sa, ka, ano din ito, santol.
Alas mo na, nanay. Malaglag ng
Oh, alis muna tayo kay baka tayo malaglagan ng sanga. Ano yan, Brownie? Naghalhal ka na. Ay, Brownie! Naghalhal si Brownie, oh.
Padua, huwag ka diyan. <laughs> Napagod.
Napagod. Napagod siya eh. Ang dami nalalaglag na, oh.
Eh, kunin mo.
Sarap dito. Mm.
Ano kumain niyan? Ano, matamis? Mamululunokin ang buto.
Baka yan ay sumikip sa iyong puwet.
<laughs>
Hindi pati delikado sa lalamunan. Kasi baka biglang mapasama yung paglunok. Yan, itatapon nyo na lang yung mga ano. Mm, muntik na talaga ako eh.
Ay, nalaglagan na.
Binti lang ang natag, natagakan. Ay, naku po, nandyan na lahat.
Kamuntikan mo na.
Huwag ka na diyan, Padua.
Hala, padwa, umalis ka na diyan ay. Nag-uulan na ng santol.
Lambot ng laman.
Tara. Ito no, isa-isahin natin to.
Sige, ipunin nyo na. Oh. Dali ipon. Yung ano ha, yung bago lang, wag yung luma.
Ito, ay ito mali ito.
Ang dami oh. Dandahan kayo dyan ha sa ano, ayang tangkay ng yung ano na yan, uway. Sobrang talas ng ano niyan, tinik. O, Jilo, ikaw maghawak nitong ano. Ito, ang dami oh. Yung lalaki oh. O ano to? Ay, akala ko na ano sira yung pala balat chiko lang. Ayan. Walang nakaalam dito eh. Walang nakaalam. Ang dami na namin naipong mga ano, bunga, bunga ng santol. Ayan oh. Oh, dali, pasok sa ako.
Wala pa, di pa namin nilalagay.
Sige, dito.
Bago pa.
Jilo, tulong. Ops.
Ay, tutumba pa yata.
Hindi yan, hindi na yan. Lalaki oh.
May bako na.
Para siyang Bangkok.
Sako na.
Ayan, nasako na. Ayan, mga kabayan, nakaisang sako na kami.
May iwan panguli sa
Gubat na gubat talaga dito oh.
yan.
Puro kagubatan.
Kapita mo. Ay, ay, kuli. Ano ka? Ay, akay balilaro ay.
Hala, pinarakas na ni Anthony. Yan si Anthony oh. Maganda yung kalagayan niya doon sa tuktok oh. Nakaupo sa isang sanga. Panay lang ang kalawit. Ganyan ang pag mangunguha ng santol. Kinakalawit na lang. Dahil ano naman yan eh, hindi naman yan pang bintang buo. Kakayurin lang namin yan. Gagawing sinantol.
Salamat nang dahil dito sa sangang dalawang ito.
Yan ang latayan dyan pag umaakyat. Kaya ang magagal. Ayun na nga! May sumusunod pa, Anthony! O Anthony, dahan-dahan ka dyan sa puno at ayan yung mga tinik. Baka matinik yung paa mo. Ay, ang tulis niyan. Ayan na lahat yung na ano namin, pitas na bunga ng santol.
Kagatin mo na.
Napakadami oh.
Kahit maliit kasama yan, nakakayod yan.
Oo, kasama yan. Nakakayod din yan.
Kagatin mo.
Maliliit lang.
Ito ka ng basag, oh.
O, ayan yung sako sa likod ni mama mo. Ayay, tangyan.
Ah, transfer.
Yung tinatawag na tina-transfer.
Ay, oo, mas ma, ano pala, malaki pala yung sako na yan.
Ano ba? Oh, dagdagan nyo pa ito eh. Ito po mga kabayan.
May,
Nandito kami ni Aronte ngayon. Nag-ananiyog. Ano Aronte, kaya pa?
kaya pa. Ay, kaya pa ng body.
Kaya pa pala ni Aronte. Payag din si Aronte siya.
<laughs> Ayan na mga katumgots, oh.
<laughs> Ang sinantol!
Ang dami. Yan po ay umpisa na namin ngayon kayo rin para masinantol na yan.
Ay, kabayan, oh!
Talagang napwepersa yung aking likod eh. Ako na naman ang maghihiwa ngayon.